Isang magandang araw muli sa ating lahat. Happy Monday sa ating lahat. So shout out sa inyong lahat dyan, sa mga solid nating subscribers at sa mga palaging nagko-comment sa aking mga videos. So for today's vlog ay simple vlog lang to about sa pagbubrood ng ating mga sisiw. Simple technique na malaking tulong sa mga baguhan. So disclaimer lang guys, ito ay sariling pamamaraan ko lang dito sa aking munting backyard. Pero malaking tulong din po ito sa mga baguhan ng guys. So, i-share ko muna yung aking Brahma. So, 3 months old. Guys, oh. 3 months old na Brahma. So, ito na lang yung natira sa ating Brahma na mga sisiw. Yan guys. Yan. Yan siya. Yan yung ating Brahma. So, ika 5 days old ngayon guys ng aking mga sisiw dito na na-cross sa Rhode Island and then sa Basilan. So ibabalik ko muna to guys para may pakita ko sa inyo yung sikreto na ginagawa ko para hindi masayang yung patuka. Guys. So baliktarin ko lang yung ating camera para makita nyo yung setup ko dito sa loob ng aking pagbubrod ng mga sisiw kasama yung kanyang inahin. So yun guys, dito na yung ating mga sisiw. So 5 days old na to guys. So nasa 7 piraso. So yan sila. Yan sila, oh, malulusog. So yan guys. So dito ko sila pinapakain. So yung and then may tubig dito. So yung isang sekreto guys na isi-share ko sa inyo, sana makatulong din ito. So ito, nilagyan ko ng tali dyan, tapos tinali ko yung inahin nila para hindi maabot yung patuka na ilalagay natin dito. So bali yung makakaabot lang is yung kanyang ulo lang, makakakain lang siya ng ating patukang ibinigay sa kanila. So yung purpose kasi niyan guys is para hindi makahig ng ating inahin yung patuka na nilalagay natin, kasi sayang nahuhulog lang sa ilalim at saka hindi halos makakain yung mga sisiw kasi nga nauubos lang sa kakakaykay, hindi pa nila naubos kainin. So yan yung practices ko na ginagawa dito sa aking munting backyard. At saka iwas daganan na rin yung mga sisiw kasi pag natamaan yan, isang kahig lang. So may posibilidad na mapipila yung ating mga sisiw.
or mamamatay. So yan yung ginagawa ko. And then pumupunta lang yung sisiw dyan sa kanila, sa inahin na to, pag gabi. So yan din yung purpose kung bakit maganda isama yung inahin muna sa mga sisiw. Kasi para maiwasan nila yung kagat ng lamok. Yun kasi yung nagkukos ng fowl cholera or tinatawag natin na fowl pox or bulutong. So yung inahin nila yung nagsisilbing protection sa kanila tuwing gabi. Yung iba naman dyan is gumagamit ng ilaw pero walang inahin. So yung setup kasi natin dito is hindi close masyado. So yan, yari lang yan sa kawayan yung brooding natin. And then yung division lang yung naka-plywood. So hindi to advisable na lagyan ng ilaw. So pwede naman lagyan ng ilaw to, kaso dapat sarado yung ating kulungan para yun yung magsisilbing inahin ng mga sisiw, yung ilaw natin na nilagay. So para makatipid rin tayo at for natural brooding lang, so yan yung ginagawa natin. So yan. So yan lang yung adjustment ko. Kakain lang siya dito, hindi siya makakakaykay para hindi naman sayang yung ating patukang binibigay sa kanila. Kasi nga ang mahal ng patuka ngayon. So yan guys, oh, ang gaganda ng mga sisiw natin. So Rhode Island Cross Basilan. So yan guys. May mga tumutubo na yung kanilang mga pakpak, balahibo sa pakpak. Yan. Rhode Island Red talaga yung kulay ng iba guys. Oh. Yung dark. Yan. Yan yung ating mga sisiw. So yun lang guys yung sekreto na mai-share ko sa vlog ko na to. So simple but malaking tulong po ito sa mga baguhan lang po. So yun lang guys. Disclaimer lang. No animals were harmed in the making of this video. Yan guys, umiinom siya ng tubig. So yung Shamo pala natin guys na binibreed sa ating Brahma is umakyat na ng pugaran. So hopefully mangitlog na yan ngayong araw or the next day. So ito yung ating Shamo na gray. Yan guys. So ito yung ating gold. Relax lang siya dito sa gilid. So ito pa rin yung ating mga sisiw.
Yan. Siyempre yung ating red na nagpa-practice ng mag-breed. Yan guys, oh. So malaki na, pumupurma na yung ating red. Si red. Yan guys, so hopefully mabreed natin to sa ating Shamo na hen. Pag matapos nating may breed sa ating Brahma. So yan. Yung ating black na Shamo Asil, hindi pa may breed. Yan. Yan guys, oh. Yung ating native na isa. So ipapakita ko sa inyo guys. So native lang yung inahin nito guys. Yan, pero yung kulay niya iba. <laughs> May nagsabi nga nito na dirasa daw. Yung pangsabong ba. Pero iwan ko lang kasi native yung nanay nito. May lahi lang siguro kasi may mga roster kami ditong nakatali dati na may lahing panabong. So yan guys, oh, yung kanyang palong is dalawa. Yan. Kakaibang palong ng manok to guys. Yan oh, dalawa. So ito na siguro yung tumitalaok minsan pag umaga. Hindi ko lang kasi makita. So yan, yung pormahan niya. Yan, kakakakak na daw. <laughs> So mapurma talaga siya guys. Yan oh. Yan. So babalik na natin sa loob at baka makawala na naman to guys. Yan. So dyan muna sila. So pinapakawalan lang natin yan pag day off natin or dito tayo sa ating munting backyard. Kasi pag wala tayo mahirap na. At kung saan pa sila gumala at hindi naman na naman maka balik. So yan. Yan yung ating mga sisiw na. So hopefully mag-survive to lahat. So okay naman eh. Nakikita ko naman na malusog sila. So yan. Yan yung ating basilan. Basilo. So mabait naman to guys. Hindi to katulad ng ibang native namin na hen na hindi mo talaga mahawakan. Kasi nanunuka talaga. Very hindi mahawakan. Hindi naman mailap pero pag may sisiw talaga is nanunuka. So may ganun din talaga na mga inahin kasi gusto na nila maproteksyonan yung kanilang mga sisiw.
So yun guys. So ang lulusog. So happy tayo syempre na makita yung ating mga sisiw na malulusog. So ito kasi ay isa sa ating mga hobby. Ayan guys, so yung mag-alaga ng mga manok. So isa rin itong magiging stress reliever. Ayan guys. So hopefully mag-breed na yung Brahma natin sa ating Shamo para meron ulit tayong update tungkol sa crossbreeding nila. So yun lang guys, at maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. So yan, kahit unti-unti tayong umuusad, sige tuloy lang tayo para sa pangarap. So yun lang guys, happy breeding sa lahat. So God bless, bye bye na.